Lagi po nating tatandaan, mga ka-farmers, na kapag umabot na po ng 90 days ang pinagbubuntis po ng ating mga inahing baboy, ay kailangan na po natin silang maturukan ng iron. So meron pong nag-comment, mga ka-farmers, na ang pagturok daw ng iron ng ika-90 days po ng ating inahin na pagbubuntis ay dagdag gastos lang daw. Kasi magturok naman daw tayo ng iron ng ikatatlong araw po ng ating mga biik mula sa kanilang pagsilang. Okay, so mga ka-farmers, magkaiba po ang pagturok ng iron sa ating buntis na inahin at ang pagturok naman po ng iron sa ating mga biik ng ikatatlong araw nila. Kasi ang pagturok po ng iron sa ating buntis na inahin ay para ho mabigyan sila ng sapat na enerhiya, at the same time vitamins na rin sa araw po ng kanilang panganganak. Although may mapupunta po na iron sa ating mga biik dahil syempre nasa loob po naman sila ng tiyan ng kanilang mama pig, pero hindi pa rin ho sapat yun, mga ka-farmers. Kaya kailangan maturukan din po ng iron ang ating mga biik ng ikatatlong araw nila para maiwasan po ang pagiging anemic. Kaya hindi po tayo dapat manghinayang sa gastos, mga ka-farmers, dahil kung tutuusin ay para lang din naman po ito sa kapakanan po ng ating mga alagang baboy.
Ayan, magandang hapon po, mga ka-farmers. So dito po sa batch na ito ay magpipili po kami ng inahinin.
So ano bang basihan namin sa pagpili ng inahinin? So dito sa batch na ito ay meron po kaming nakikitang dalawa. Itong baboy na ito at saka ito naman pong itim. Sa pagpili po ng inahinin, ang una po naming tinitingnan ay ang kalidad ng baboy. So tinitingnan po namin kung ito ba ay hindi makapal ang taba. So ang ina po nito, mga ka-farmers, ay alam na po namin na okay po ang kalidad nito. So kaya nagpasya po kami na magtira po dito na gawing inahin. So itong baboy na ito, mga ka-farmers, itim din po ang ina nito. So ito po ay large black. So kita nyo naman po, ang pangalawa po naming tinitingnan ay yung pempem. So kailangan bagsak po yung pempem at malaki. Yan po ang magandang gawing inahin. Tapos ang katawan naman mahaba, tsaka malaki po ang tiyan. Kasi kapag malaki yung tiyan ay marami po ang anak. So ito naman pong isa, tinitingnan din po namin ito yung kanyang dede. Okay naman po, mas maganda din po kasi maghanap po tayo ng inahinin na marami po ang dede. So kapag lagpas po ng 14 ay mas maganda po, mga ka-farmers.
Hi po, mga ka-farmers! So meron po akong isi-share sa inyo.
Alam niyo po, mga ka-farmers, na itong mga baboy ho natin ay nagtatae ho sila, pero hindi po namin tinurukan ng gamot kasi nga po schedule po nila for second dose sa hog cholera. So tinurukan po namin na hog cholera vaccine, mga ka-farmers. So hindi po namin ginagamot ang kanilang pagtatae. At akalain niyo po, mga ka-farmers, na gumaling ho sila. So hindi po namin inaasahan yon. So pangalawang beses na po namin itong naranasan. Meron din po kaming mga biik na Walay pa lang pero tinurukan kaagad namin ng hog cholera at hanggang ngayon po mga ka-farmers hindi po sila nagtatae. So ito po ay base lang po sa aming experience. So nasa sa inyo na po mga ka-farmers kung ito ba ay gagayahin ninyo or susundin ninyo. So sana po ay nakapagbigay po ako ng bagong kaalaman base po sa aming experiences. So hindi ko po pinipilit yung iba na ayaw pong sumunod or gayahin po yung ginagawa ko dahil sinishare ko lang naman po ito para po doon sa mga taong naniniwala po sa atin.